Hello, ah. Hello guys! Magandang umaga. Snowing na naman dito. Today is March ten. Mag-adjust na tayo ng orasan. Seven. Ang dating oras ay seven oh five A M dito sa Canada. At dahil nga nag-adjust na ng one hour ang oras ng Canada, magiging eight oh eight na. So, kung eight oh eight P M dyan sa Pinas, ay P M, dito naman ay eight oh eight A M. Dahil twelve hours na lang, parehas na tayo ng oras. Yun nga lang, umaga dito, gabi dyan. Thank you for watching at ingat po tayong lahat.